Lumagda sa isang kasunduan ang mga lokal na kandidato sa Maguindanao provinces para mapanatili ang kapayapaan sa kampanya para sa nalalapit na eleksyon. Pero bago yan, nagkasagutan muna ang ilan sa kanila. Magbabalita si Mon Gualvez.
Nagharap-harap sa unang pagkakataon ng mga kandidato sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur mahigit isang linggo bago mag-umpisa ang kampanya sa lokal na posisyon para sa Bilang Pilipino 2025. Kasama rin dito sina COMELEC Chairman George Garcia, PNP Chief Rommel Marbil, maging ilang leader ng AFP at BARMM. Unang sinabi ng COMELEC na nakababahala ang mga insidente ng karahasan sa Maguindanao Provinces at Cotabato City mula nang mag-umpisa ang election period. Para sa dating TESDA Secretary at ngayon Maguindanao del Norte gubernatorial candidate na si Teng Mangudadatu, dumami ang patayan mula nang mabuwag ang Family Alliance sa probinsya.
Ang problema namin dito is yung third party. Very impossible for us na magpapatayan kami kung walang nag-uudyok sa amin na kami ay mag-away-away.
Sa tanong kung sino raw ba yung third party,
Yung third party is hindi natin specifically says na ikaw, but ang sinasabi lang natin is iwasan natin na mapaaway lahat. Kasi at the end of the day, pamilya tayo lahat.
Since na ako napunta dito sa mundong ito, wala akong napatay na tao. Oo. Wala akong napamasaker na tao. Wala akong pinatay na kamag-anak.
naging issue rin ang pag-import daw ng mga kandidato.
Kung ang bawat munisipyo, no, kung ang bawat munisipyo, yung bawat kandidato, whether ikaw po ay nasa oposisyon o nasa administrasyon, as long na wala import, ibig sabihin, import na galing sa ibang lugar at dumayo, no, definitely magiging tahimik yung lugar na yan dahil magkakamag-anak at magkakamag-anak pa rin ang mga yan.
Naungkat din ang pagkakaroon daw bigla ng mga tarpaulin sa bayan ng Datu Paglas na tinatanggap ang mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF Guerrilla Operation.
Meaning, kung may tarpaulin dyan, may mga armas dyan ng ating BIAF. Nakakabahala. Maraming mga tao doon na natatakot.
Inutos na ng COMELEC na tanggalin ang lahat ng mga tarpaulin o signage na wala namang kinalaman sa halalan para makabawas nila sa tensyon. Pinagbawalan din ng ahensya na mangialam ang poll body sa away ng mga politiko, lalo na kung magkakamag-anak ang mga ito.
Pagka po kasi nag-aaway-away ang miyembro ng pamilya, hanggat maaari, out muna yung mga law enforcement authorities. The problem will have to be resolved within the family.
Payo ng COMELEC, magsilbing mediator ang pamunuan ng BARMM sa pagitan ng magkabilang kampo. Pero pangamba ng ilang kandidato, may sariling political party mismo ang BARMM government.
Dihado kami Kasi lahat ng transaction namin, even though we request security, dadaan pa kami sa MILG. Eh kung di aprobahan dahil katunggali kami ng kanilang party.
Sa ngayon, maraming lugar pa rin sa probinsyang nasa ilalim ng red category bilang areas of concern. Nagbabala ang poll body na handa pa rin nila sa ilalim sa COMELEC control ang anumang lugar dito sa BARMM oras na magpatuloy daw ang mga insidente ng karahasan. Bagay na mahihirapan daw ang kilos ng bawat isa, lalo't mas darami ang checkpoint at siguradong maghihigpit ang seguridad sa lugar. Sa huli, nagkamayan at lumagda sa isang peace agreement ang mga kandidato.
Ayaw lang natin kasi mabalikan dito yung Maguindanao Massacre, ano, yung 2009 nangyari. So ayaw natin yun. Eh kani-kanina lang may nagtatransport ng baril, nahulihan na naman, napatay yung isa. Empleyado pa ng munisipyo ng Ampatuan Municipality.
Panawagan ng COMELEC, sundan ng mga taga-suporta ang hakbang ng kanilang mga lider para maiwasan ng anumang karahasan. Kasabay nito, dinipensahan ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. ang pagkakatalaga kay dating Maguindanao del Norte Abdul Rauf Macacua bilang Interim Chief Minister ng BARMM Government. Ito ay matapos kumalat ang isang liham na nagsasabing hindi kinikilala ng MILF ang naturang appointment.
I think yung letter na sinasabi nila na yun ang ng Central Committee, wala pong pirma si former Chief Minister, chairman ng MILF. Kasi questionable po din yun. Kinausap din namin yung mga base commander, wala raw po silang pinag-uusapan na ganoon.
Nangako naman si Macacua na magiging patas sa BARMM lalo ngayong panahon ng eleksyon.
Talagang magiging impartial tayo because all of us are Muslim, all of us are magkakapatid.
Ako si Mon Gualvez para sa 1PH.